Everyone, ito yung laundry ng anak ko guys kasi andito ako sa anak ko sa Batangas kasi maglaba ako. Wala siya dito. Nagsamba. Laba-laba muna tayo. Bihira lang tayo dito makabisita sa anak ko. Kawawa naman maghapon doon magsimba. Tapos pagdating dito magtrabaho pa, kailangan na gawin natin. Diba? Ito yung washing niya guys. Washing, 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 washing. Piliin natin guys kay puro balahibo ng aso niya. Maglagay na tayo guys ng sabon. Kakatagalan tong cellphone na to sa sawsaw guys sa washing. Ang takalan niya dito. Eh, hindi natin hawak <laughs> yung mga pagkano. Ayan guys. Tama na yun guys, di ba?
Hirap mahirap pag walang maghawak ng cellphone. Ngayon, ano to? I-on. Ano tong, ayun guys, oh. Ano to? Okay na to. Isara. Tapos ito, mabali gid ni madugay nga kuan. Oh. Sara na natin guys. Oh. Diba? Start. Oh, on. Tapos, okay na kaya yun? <laughs> Tubig na kaya? Pwede ba ito buksan? <laughs> Ah, mayroon na. Mayroon na. Hindi. Mahina. <laughs> Tingnan natin. Ayan guys, oh, mahina. Mahina ang tubig. Diba? Eh. Ah, mali. <laughs> Mali pagpihit. Oh. Malakas na. Ay, nako. Okay na. <laughs> Na okay na rin sa wakas.